Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa AralingPanlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng AralingPanlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. Hello class! Ating tatalakayin muli ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Alam mo bang after World War II, parang reset button ang buhay ng Pilipinas. Pagkatapos ng gera, sobrang basag ang bansa, literal at emotional. As in, wasak ang mga buildings, bagsak ang ekonomiya, at ang mga tao, todo adjust sa new normal. Pero guess what? Hindi basta-basta sumuko ang mga OG Pinoy. Kahit sobrang toxic ng sitwasyon, lumaban sila para buuin ulit ang Pilipinas. Sa usapang ito, balikan natin yung mga bigatin na challenges na hinarap ng bansa natin noon. Paano kaya sila nag-move on at anong lessons ang pwede nating i-apply sa buhay natin ngayon? Let's dive in! So, here's the game plan. Focus tayo. Ito ang goals natin today. Aalamin natin kung ano-ano ang mga naging hamon ng Pilipinas after World War II. Iintindihin natin kung paano nag-respond ang mga Pilipino at gobyerno noon. At magre-reflect tayo kung ano ang relevance nito sa atin ngayon. Like, paano natin maa-apply ang resilience nila sa mga modern challenges. Game? Let's make this discussion meaningful and relatable, okay? Pero bago ang lahat, narito ang mga kasanayan. Una, natatalakay ang ikalawang digmaang pandaigdig sa konteksto ng daigdig at Pilipinas. Pangalawa, natutukoy ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pangatlo, nakapagbubuod ng mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Let's talk real! Ang Pilipinas after World War II? Grabe, ibang level ang hirap.
It's all about how the Philippines bounced back matapos wasakin ng digmaan. Game na besh, simulan natin to. Magkakaroon tayo ng deeper understanding ng topic habang natututo tayo sa isa't isa. Think, kailangan mag-reflect muna kayo on your own. Sagutin ang tanong sa activity sheet. Gamitin ang utak, hanapin ang best insights mo. Pair, hanap ka ng partner. Share your thoughts at makinig sa kanila. Collaboration is the key, best. Share, pag-usapan natin as a class. I-share ang best ideas ninyo at baka yun ang game changer ng discussion natin. Let's start! Let's explore! Tara, alamin natin to ng mas malalim. Narito ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Hamon sa pang-ekonomiya, hamon sa pampulitika, at hamon sa lipunan. Ilang mga hamon sa pang-ekonomiya ay ang rekonstruksyon mula sa pinsalang dulot ng digmaan, kahirapan at kakulangan sa likas na yaman. Narito naman ang mga solusyon. Philippine Rehabilitation Act ng 1946, tumulong sa muling pagtatayo ng imprastruktura at ekonomiya. Pagsasagawa ng mga programa para sa pagpapabuti ng agrikultura at kalakalan. Ilang mga hamon sa pampulitika ay ang kasarinlan, pagiging malaya mula sa Estados Unidos noong Hulyo 4, 1946. Pagbuo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Manuel Roxas. At pagtangkilik sa pambansang seguridad at pandaigdigang kaalyansa.
Ang mga ilang hamon naman sa pampulitika ay demokrasyang elite o pamamahala ng iilang mayayaman at neokolonyalismo o hindi lantarang impluwensya ng Estados Unidos sa ekonomiya at politika. Autoritarianismo o pag-iral ng ideolohiya na nagbibigay ng higit na kapangyarihan sa namumuno. Diktadura, pamahalaang pinamumunuan ng isang individual. Ang ilang mga solusyon naman ay ang pagtatag ng mga ahensya at programa para sa pambansang seguridad. Pagsisikap na palakasin ang ugnayan sa mga pandaigdigang samahan tulad ng United Nations. Pagpapatupad ng mga reforma sa pamahalaan upang mapanatili ang demokrasya. Narito naman ang ilang mga hamon sa lipunan. Ang rekonstruksyon ng lipunan upang matugunan ang mga bagong pangangailangan. Pagbabago sa edukasyon upang tugunan ang modernisasyon. At pagpapahalaga sa sariling kultura at identidad. Mga solusyon sa hamon sa lipunan. Pagtatag ng mga proyektong panlipunan na tumutok sa edukasyon, kalusugan, at serbisyong publiko. Pagbuo ng mga programa para sa pagpapataas ng kamalayang kultural at nasyonalismo. Pag-aangat ng kalidad ng edukasyon upang maging angkop sa makabagong panahon. Sabi nga nila, practice makes perfect. Kaya, let's work together and make this activity fun and meaningful. It's time to put what we've learned into action. Ready na? Isulat ang bilang ng pangungusap sa loob ng berdeng bahagi ng pie chart kung ang hamon sa pagkabansa ay sa aspektong pampulitika. Sa dilaw naman na bahagi kung aspektong pang-ekonomiya at sa bughaw na bahagi kung sa aspektong panlipunan. 1. Ang sistema ng edukasyon ay dumaan sa pagbabago upang matugunan ang pangangailangan ng modernisasyon. 2. Ang Pilipinas ay naghanap ng kaalyansa sa pandaigdigang komunidad. 3. Ang pagtuklas at pagpapahalaga sa sariling kultura at identidad ng Pilipino ay nagbigay daan sa pag-usbong ng nasyonalismo.
4. Ang Pilipinas ay humarap sa mga hamon sa larangan ng kahirapan at pangangailangan ng likas na yaman. 5. Ang pagtangkilik sa pambansang seguridad at kapayapaan ay nagkaroon ng pangangailangan na mapanatili ang kaayusan at proteksyon sa mamamayan. And now, let's see kung gaano karami ang natutunan mo sa ating topic today. Kaya i-ready na ang utak at diskarte. It's time to put your knowledge to the test. Check natin kung solid ka na dito. Let's pick talk! This activity ay all about quick thinking and fun facts. Makikita natin kung gaano kabilis at accurate ang mga answers nyo. Perfect para sa mga gustong mag-challenge ng kanilang knowledge. Kaya, pick your answer and let's rock this Pick Talk Challenge. Pumili ng isang aspekto kung saan naaapektuhan ang pagkabansa ng Pilipinas at ipaliwanag ang kahihinatnan nito. Lagyan ng check ang napiling aspekto. Ito ba ay politika, ekonomiya, at lipunan? Okay, class, so what's the tea? Ano ang mga key takeaways mo? Ready na ba kayong malaman ang pinaka-cool, pinaka-interesting facts sa topic natin today? Kasi it's time for What's the Tea, where we dive deep sa mga juicy details at kwentong makakapagbigay ng wow moments. So kung ready ka na, let's spill the tea and get into the good stuff. It's time for Palit Tanong. Here, we'll switch things up. Hindi lang basta tanong, kundi mga interesting and thought-provoking questions na magpapaisip sa inyo. So kung ready ka na, palit tanong na tayo. Pabuuin ang mag-aaral ng tanong mula sa larawan sa paraang pasalita. Ipawasto ito sa kapares o katabing kamag-aral. Ang bawat mag-aaral ay kinakailangang makabuo ng tanong sa iba't ibang anyo. Pagkatapos makabuo ng katanungan, ipasagot ito sa kamag-aral na nasa harap o likuran.